Good day, guys. Tayo po ay nandito sa, ito ay papuntang Punsiliman, Zone 2. Ito ay ang likod ng BCM, Bangued Central Market. Papasok dyan, guys. Papasok dyan. At ito naman yung daan na papuntang Zone 1. Zone 1 Linasin. Pakita ko lang sa inyo yung ano. Bentahan ng paputok dito sa Bangued. Dito kasi sila nakadestino, guys. Dito nakapwesto pala ganun. Nakahilera na sila dito, yan oh. Iba-ibang pwesto yan, guys. Daanan lang natin. Pakita ko sa inyo. Yan. Iba-ibang pwesto yan, guys, oh. Kanya-kanyang pwesto. Yan, paputok yan, oh. Ito, may mga kwitis, mga ano, yan, iba-iba. Kanya-kanyang pwesto sila dito, guys. Ah, may number pala sila.
Number 4.
Number 4 daw, guys. Yan, pwesto nila Joy, Ma'am Joy. Ito, may number pala. Tama, number 5. May mga ano pala. Nakalagay na dito sa labas yung mga kwitis nila, guys. Tapos yung mga paputok na.
Hi, vlog.
Punta lang kayo sa loob ng mga pwesto. Ayun, may number pala, number 7.
Yes po, number 7.
Let's say sabihin natin iba-iba may-ari, guys.
Hello po, sir. Ano po yun? Ay, hello. Ano po? Ano ang mamon? Ni Ede?
Eden.
Ah, the best of dili ko didi di tiyandaan.
Nga pa kinagan ay.
Ay, pwesto yun datoy.
What? Apay ni Manangan?
Ay, hindi dyan, bro.
Ay, gigiyabot.
Pakita ko lang. Pakita natin yung pwesto ni Ma'am Eden, guys.
Ako po patay idijay.
Ayan. Ah, number
Number 8.
8 daw yung ano.
One, number 8.
Ayan, Ma'am Eden. Kita niyo. Ito, mga paninda nila, kwitis lahat. Sari-sari din yan, guys.
Viral ka na vlogging.
Tapos dito tayo.
Dali, pag nililipstick muna ako.
May mga sawa. Ito, ang dami, ang dami nilang kwitis, guys. May 500 rounds, 3,000 rounds, mamili na kayo. Yan, 2,000 rounds. 200 rounds, mga ano. Tapos meron pang mga iba-iba, guys, puntahan nyo na lang.
Sir!
May mga
Mga suki, ito yung may 5,000 rounds.
may 500, 5,000 rounds, guys.
500 rounds. Ay, 5,000 rounds.
Sawa. Tapos eto si, anong pangalan ng pwesto niyo, madam?
Aiko. Aiko's Fireworks. Hello, mga suki.
Aiko's Fireworks ang pwesto nila.
Stall number 9. Bili kayo dito. Sale, sale, sale. Ang presyo ni Aiko's Fireworks. Dito. Mura lang. Yung Hey Pachoy. Yung ano ito, yung magandang, parang ano ba? Parang rakatak.
Parang sawa na rin, gano'n.
Sawa.
Parang sawa, guys.
Parang sawa. Pero yung piccolo ang laman.
Kasi pero hindi lang siya, oo, hindi 5 star
At saka ito, may 50 shots ako. Professional line. Under Dragon. Ang maganda dyan, yung mga dragon, ang tatak. 16 shots. Ito yung magagandang
fireworks.
fountain. Hindi fountain.
Ay, fountain, full fountain.
Fountain na aabot sa taas ng poste ng Abreco. Ang ganda yan. Tapos, mga 7 shots.
Ang dami dito guys, puntahan nyo lang. Ito mga
Mga fountain.
silver fountain.
Fountain. Tapos yung mga 7 shots na bombshell.
Parang ano na to guys, parang Bocaue na. <laughs> Sa karami. Ang dami na dito. Ayan.
Ito, ang pinakamaganda. Then 8-8. Ibang klase.
Ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Oo. Tinutusok lang yan sa lupa.
Ay, binabaon.
Oo. Binabaon yan. Bale, ilang shots ito? 1, 2, 3, 4, 5. Baka 10 shots. Ganda.
Maraming stock si Madam guys. Pwede sila mag-wholesale, Madam. Yung kunwari gustong tiga-uplan, gusto magtinda.
Oh, pwede. Yung taga, ano, taga Aklan. Bibili ng mga kwitis. So, yung mga kwitis, ang ano yung sale ngayon. Alam naman ninyo yung mga presyo ngayon sa Bocaue. Talagang tumaas yung presyo na ngayon. Kasi malapit ng magpasko eh. Ano sir, di ba?
Ang dami guys, di ako makapagsalita kasi ngayon ko lang nakita yung mga ibang paputok na to. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng mga, hindi na kasi ako masyadong nagpapaputok.
Ito yung ano, mga lusis. 80 shots.
Ah, ito yung Judas Belt. Meron pa rin guys yung 100.
100
100 na piraso.
Higad.
Ito yung Judas Belt na sinasabi namin nung ano kami, ng mga bata.
Nung hindi pa rin nawawala yan.
Oh, hindi pa rin nawawala kasi yun ang hinanap ko kanina, may mga 200, 300 na kasi yun eh.
Oo. Oo. Guys, 100, 100 yan. Mga lusis ng laro ng mga bata. Marami dito sa Aiko's Fireworks.
Ang daming pailaw guys. Pailaw, paputok. Puntahan nyo lang dito si Madam Aiko's Fireworks.
Aiko's Fireworks, number 9, number 9, number 9.
Number 9, pinakadulo na to guys.
Stall number 9.
Siya ang pinakadulo dito. Kung galing kayo ng Linasin, siya ang unang maano nyo dito. Kasi yan na yung Linasin. Zone 1. Siya ang unang mababanggahan nyo dito.
Zone 1, zone 2.
Zone 1, Linasin ma'am. Zone 2.
Okay. Ayan, meron na.
Eh, linasin.
Ito, sir.
Konsiliman.
Ito, sir, oh. Number 9, Pearly.
Ay, ito yung number pala ni
Oo, no smoking. Number 9, Pearly.
ma'am.
Dito lang kayo. Mga suki.
Marami guys, marami siyang, let's say sabihin natin paninda guys, oh, marami dito. May mga pambata, yung mga gaya ng mga, yun, yung nilalaro namin noon, mga yung parang mitsa lang.
Walis-walis.
<laughs> Tapos ito, yung mga sinaunang lusis pa noon.
Ay, alam mo yan, sir?
<laughs> Bata pa akong maliit. Yan ang inaano namin.
Ito yung baby rocket. Laro ng mga bata.
Medyo malalaki na to na may hambing sa binibili namin noon na baby rocket. <laughs>
May mga 3 minutes, sir, ah. Oh, yan. Kung naghahanap sila ng fountain na 3 minutes. Ganda yan.
Ang dami guys, puntahan nyo lang dito.
Sir,
Pakita ko yung kabuuan. 500 rings. Ay, yung parang piccolo to, ma'am.
ay ba? Parang mas maliit lang mga
Ah, yung parang, nagsasabihin natin may pikulong mas malaki dati, tapos may pikulong maliit.
liit. Isang sindihan lang. Isang mitsa.
Mas mahina lang to. Pagka ano ko to, kung 5, parang 5 star yun, ito 3 star, parang ganon, mas maliit.
Iba yun. Oo.
Tapos yung mga dating mga inaano namin nung bata kami, ayan, meron pa guys, yung mga 5 star.
3 star. 3 star. 3 star yan, sir.
Ay, 3 star na pala to. <laughs> Tatlo lang pala yun.
<laughs>
Medyo lumiit na.
Ay, may paketa.
Ayan, ito yung ano, yung parang umiilaw to pagka umano sa taas guys. Na subukan ko na rin ano ng ganito nun eh.
Paketa. Ang tawag. Ano yan, sir? Parang fireworks din. Kaya lang, isa-isa lang.
Tapos yung mga lusis. Ito maganda guys, kung gusto niyo ng pangmatagalan na putukan. Yan, puntahan niyo lang dito si Madam. Ito yung marami. Marami siyang ganito.
Si Aling Perle.
Sabihin natin sawa. Tapos crying cow. Yan yung mga crying cow. Yan, nasubukan ko na nagpaputok ng mga ganyan. Ay, nagpaingay ng ganyan. Pampaingay, parang umiiyak na baka daw. Kaya crying cow.
Ito naman yung ano, sir. Maganda to. 90 seconds. Tignan mo. 90 seconds. Ay, 120 pala. Hanggang maubos.
Parang fireworks din to.
Tagal. Hindi cracklings.
Ah, yung ano, yung parang, oh, yung parang nag-i-spark na ano.
Nagaganda. Oo, sir. We. Nag-i-spark siya hanggang sa maubos.
Di na kasi ako masyadong, nawala na kasi hilig ko sa mga paputok, kaya ano na.
Oo. Bili ka kasi, sir, para isa-isa eh masubukan mo.
Tinanggal ko na ma'am kasi taon-taon lang ako napuputukan.
Ito, 100 seconds, oh.
Buti wala pa napuputol sa daliri ko. Buo pa yung daliri ko. <laughs> Buti buo pa.
Eh, depende na. Bumba.
Kuko lang. Kuko. Kung minsan.
Yaman mo din, sir.
Eto, pakita ko lang guys. Eto, hilera lahat dito. Nakahilera sila lahat dito.
Likod ng farmers.
Oh, tama. Farmers yung likod ng BCM. Papasok ng BCM, Bangued Central Market. Tapos, dito makikita nyo naman, pagka nakita nyo na yung satellite. Kasi katapat ng likod ng BCM yan guys. Nakita nyo yung satellite, malapit na kayo dito, makikita nyo na rin itong mga hilerang mga ano dito.
Titinda.
Dito ang pwesto ni Madam, pinakadulo. O yan, hanggang dito na lang guys, at sana matuwa kayo, puntahan nyo dito. Pansalubong nyo ng bagong taon. Ito ang inyong kaibigan, ang inyong tito, Tito Jun MTV. And thanks for watching guys. Come and visit our fireworks in Bangued. Bili na kayo. <laughs> Bye-bye.